N T F ELCAC nag-turnover ng bagong silid-aralan sa Lamon National High School upang suportahan ang edukasyon sa mga komunidad na apektado ng insurhensiya. Ang buong detalye sa report ni Jay Taganas.
Nakatanggap ng bagong silid-aralan ang Lamon National High School, Goa, Camarines Sur mula sa National Task Force ELCAC sa pamamagitan ng isang turnover ceremony na pinangunahan ni Department of Interior and Local Government Provincial Director Julius Rodel L. Cal Ortiz nitong Nobyembre twenty-eight. Ang proyektong ito na may halagang higit sa anim na milyong piso ay nagpapakita ng pagpapahalaga ng pamahalaan sa pagpapabuti ng edukasyon hindi lamang sa Barangay Lamon kundi pati na rin sa mga karatig na lugar na dating infiltrated ng Communist Terrorist Group. Binigyang diin ni Mayor Wilfredo Gonzaga the third na ang bagong silid-aralan ay magpapagaan sa buhay ng mga mag-aaral na malapit sa lugar dahil hindi na nila kailangan maglakad ng malayo upang makapag-aral. Ang inisyatibong ito ay bahagi ng Community Support Program at Retooled Community Support Program na inilunsad noong twenty twenty-two na layuning tugunan ang mga isyu ng komunidad. Pinondohan ito ng N T F ELCAC sa pakikipagtulungan ng iba't ibang ahensya na may parehong adhikaing makapaghatid ng proyekto at programa sa mga lugar na mas higit na nangangailangan. Kapayapaan para sa lahat. Jay Taganas, Spear News.